guys, uh, on the way tayo ngayon sa Samaritan Shelter kasi nagpost sila ng namimigay sila ng napakaraming avocado. Oh my god guys, ang sarap ng avocado kaya. Dito sa US, ang avocado, ginagawa nila yung parang uh, salsa. Yan, salsa. Sinasamahan nila minsan ng mga ano, minsan may kamatis, nilalagyan ng lemon, parang sausawa ng mga chips, ganun ang ginagawa nila sa mga avocado. Pero 'di ba sa Pinas ginagawa natin yung dessert? Pwedeng gawing ice cream. Pwede mo kainin, lagyan mo lang ng konting asukal. 'Di ba ang sarap-sarap? Dali ano na natin, guys. Nandito na nga tayo at ito yung naabutan ko. Oh my God, napakaraming mga boxes ng mga avocado ang nandito. So dito kung makikita natin, yung isang boxes medyo malaki. Yung isang boxes naman medyo maliit. So magkaiba pala. So etong maliit na boxes, ganito yung itsura niya. Ano na siya? Guacamole na siya. So may, may parang may timpla na siya. Eto na yung sinasabi ko sa inyo na parang saus, sausawan, may ginagawang salsa, ganun. Para sa mga chips, ganyan. Pero yung isang ano naman, yung isang boxes naman, medyo malaki. Eto naman yung parang half ang laman niya ayan, pre-pack na yan, ganyan. Naka-sealed siya every, yung half nga ng abokado, So, eto parang refrigerate pero hindi po ito frozen. So, kailangan makonsume yan as, as soon as possible din. Bumalik na nga ako sa sasakyan. Tapos, nakita ko yung Cisco truck tumigil ulit dito. At, oh my God, nagbaba ulit ng napakaraming mga pagkain. And then nakiramdam muna tayo kasi yung ibinaba pala nila, pinapasok nila sa freezer ng Samaritan Shelter. So hindi po siya pinamimigay. Pero yung isang babae dito na nagmamanage dito, naglaba siya ng isang kahon ng manok. Ayan o, oh, napakaraming mga manok. Isang boxes ng kahon ng manok. Nung tiningnan ko talagang prosin na frozen po iyan. So dinala ko na rin yan kasi tinanong ko siya kung pinamimigay yan at ipinamimigay daw talaga nila yan. So, eto lahat ng galing sa, sa truck ay ikinikip nila, hindi nila to pinamimigay. Yung avocado lang ang pinamimigay nila today. At yung ibang tao nga na pumunta dito ay nagdala talaga sila ng trailer para mas marami silang mailagay. Siguro ipapamigay din nila yan. So, yung mga pagkain na pinamimigay dito, galing siya sa Cisco. Yung Cisco, yan ang nagbibigay sa Samar Samaritan Shelter ang samaritang shelter ay isang uh, homeless shelter yan dito so ang Cisco kasi isang company, yan yung mga nagdadala ng na mga pagkain sa mga restaurant so I think yung kapag hindi nila nauubos i-deliver ano, or hindi nila nabibenta ayan yung mga, kunwari malapit ng ma-expired, ganyan mga 2 weeks malang expired na or few months palang expired na, yan yung lagi nilang uh, ipinamimigay na nila sa Samaritan Shelter. Tapos, itong Samaritan Shelter naman, sila yung nagbibigay sa resident kasi sobrang dami. Grabe, sobrang dami. Eto na yung mga nakuha ko at pupuntahan natin yung kaibigan kong Pinay na nandito rin sa Pocomoc City. Para ma-share din natin itong mga nakuha nating mga avocado. Free food today! Free food! Ayan! Laguna nila! Oo! Oh. Yung ano ko nga, grape ko maliit, hindi ka gaya sa'yo eh ano din yan tataas din yan ay, wala na akong soil kaya kunti lang yung soil ko alugbate ay alugbate alugbate eh hindi ako nakain binong alugbate hindi ako nakain yan kasi madulas. oo, oo. Ma -ano, parang laway oo <laughs> tapos may tag ano filipino eggplant ako e spinach ba to ba't parang hindi bi e spinach yan eh ba't ganyan na itsura parang damo <laughs> Pambihira. Oh, ang dami niyang tanim, guys. Look ito. at that. Di diba ang gold? Upo yan. Oo, oh, tinan mo. Tinubuan ang damo. Oh, sabi oh. ko sa UBE. Eh. Hindi maayos ang pagkaano ko dito. Pero ayan, tingnan mo. Oh. Tsaka yun, tsaka yan. Pero oh. ito, oh. itong tatlong hill na to. Hala ito. ka. Ba? B, parang may pinapakain kang sampung kabayo. Ano ka ba? <laughs> Kasi pag nag-service ako, ipapamigay ko rin sa inyo. Oh, di ba? Ang dami. O, saan mo gagamitin yan? Para sa mga ano ko, sa... Eh, saan ka na bumili sa yan? Number? sa tractor supply. Oh, ipapalo mo na. Ano yan? Ang bit-bit yan. <laughs> -pick up ko. Ah, oh, pina-pick up mo? Ito, ano to? Ano Ay, to? Ito, ng radish. Ah, radish. So, para Tinigang ka, oh. Ay, ang ganda. Ay, kinakain ang ano, Bi. Biang... Oo, pero okay lang yan kasi ang radish naman nasa... Nasa laling. loob, oo, oo. Nasa loob nga, oo nga. Ang ganda. Ano pa yung iba? Ito, sili to eh, mga hug pepper. Ewan ko, tinubuan na lang tamo, ewan. Eh, ito? Sunflower. Kasi kailangan... Sunflower. Sunflower ano, mga butterflies, pollination. Kaya, Ay, ang ba? galing. Sintan. Eh, bakit yun? Nilagyan mo lang ng ano. Ang gandang tanim. Ano na? Tinamad na ako. Wala nga yan. Tinamad na ako. Pambihira ka. Ang ganda-ganda nitong tanim. Ano? Nilagyan mo lang ng damo? Tinamad na ako. Ano ka ba? Pambihira itong babae na ito. Ano oh, my corn. Ano to be? Swiss? Ano yan? Swiss chard. Swiss chard. tapos celery. Uh -oh. May Brussels. Blossom sprouts. Okra. Okra zucchini. Oh, ano tong isa? Squash. Ye yellow squash. Sayote ko. Ang dami. ko pa yan. Ay, ang dami. Kompleto Pat ricado. Pat butter. Butternut. Butter nut uh, melon. Spag squash onion. Tagalog Sa ng watermelon. Um, Kwan. ba to? Uh, is watermelon, basil, garlic, at saka kangkong? Uh -uh. Ay, ang laki na ng kangkong mo! Uh -huh. Maliit pa. Oh, pero pero I think itatanim ko siya sa ano sa ganyan kasi parang may full nutrients kasi yung lupa kapag anoy direct, no?